So hi guys, today ay magluluto tayo ng am. Okay, kakaiba yung pagluluto ko guys ng am. Am yung pinapainom ko sa mga anak ko guys. Yung mayroong giniling na bigas. Kaya lagi kami nagpapagiling ng bigas dahil nagluluto kami ng am. Guys, nandito na yung tubig guys. Lagyan na natin ng... Okay, hindi to yung takip niya, pero sige na lang. Okay, boiled water lang tayo guys. Okay, so ito lang muna na am ang uubusin ko. Kasi last time pa to na pinagiling, kahapon nagpa ano ko ng bago. Pero ngayon ito lang muna guys. So ito yung itsura ng am. Ito, giniling na bigas. Okay, ilalagay natin ito dito. Okay, nandito na siya guys. Ano lang natin ng tap water. Tubig sa filter guys. La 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 la. La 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 la. Makarigo, pero didi la sulod, ha? Diri pwede ha gawas, anak. Okay, halo-halo lang natin, guys. Yes, si ate nandyan. Yup. Okay na, guys. So, ngayon doon naman ito ilalagay sa boiled water. Okay, it's going to boil. Ilagay na natin dito, guys. Okay. Ayan. So, am ni baby. Then, i-mix natin, guys. Okay, slowly heat this one. Slow heat lang. Hindi lang natin lakasan. Okay, haluin natin, guys. Hanggang sa maluto. So actually guys, nag-aam kami kasi para makatipid. At least rice naman to guys. Tapos, hinahaluan lang pag nagtitimpla na, hinahaluan na lang ng milk. Tsaka small amount of sugar.
So, good for one day na to siya guys. Tomorrow, another na naman. Luto na naman ng am. Nalagay lang namin to sa thermos. So, actually guys, tatlo yung thermos namin. Yung isa kasi na nabili is hindi siya okay. Madali lang siyang lumamig yung tubig na binoiled. Kaya naging tatlo. So, yung isa para sa boiled water lang. Yung pangalawa para dito sa am. Lagyan ng am guys. Tapos yung isa naman, ano lang siya guys, tambay. Hindi siya nagagamit. Pero pwede naman yung magamit. Once na mag-boiled ka ng water, yun yung iinumin. Para safe. Ayan na guys. Ang ganda na siya. Ang ganda tingnan guys. Oh. Creamy. Itinatansya lang kung ano, gaano karami yung lalagay natin para dito. Pag okay-okay na, medyo luto na siya guys. Saka ko na ino-off. Tapos linalagay sa thermos. Tapos, yan na yung ginagamit pagtimpla. Para sa dalawang anak ko guys na dumididi pa. So, yung isa 3 years old, yung isa naman 1 year old and 4 months. Iyan! So, pwede na to guys, no? Ito na to. Okay. Come on. Ayan na guys. Off ko na. Hindi naman siya nag, ano, yung nag, ano ba? Ano lang siya, scattered lang. Hindi siya naging buo ba? Okay lang siya. Kasi ganito ang itsura niya. Okay, lalagay ko na to sa thermos ngayon guys. Okay, let's go. Okay, so, ito yung thermos na lalagyan ko guys. Oh. So, masyadong mahirap guys sa paglagay. Kaya linalagay lang namin muna sa, ano, pitsil ba. Kasi tingnan nyo guys, oh. Pag maglagay ka ng ganito, masyadong mahirap, oh. Nahihirapan ako nito, oh. Matagal matapos pag ganitong style. Pero try natin guys. Tagal matapos. Ha?
Mana daw si Masarap.
Okay. So, dahan-dahan lang natin, guys. Mukhang ano tayo nito, guys. Oh, may umiiyak na. Okay, so, ganito na lang siya kadami, guys. Kanina medyo puno to. Tuloy natin, guys. Kasi masyado pang maaga. Ano na sila doon, naliligo na sa labas. May umiiyak na. Yung sabi ko dito sa loob. Kaya nandito na sila sa loob, guys. Dito na sila sa CR naliligo.
1, 2, 3, go!
Okay. Lapit na. Pag may extra, guys, yun yung ititimpla natin. Pero feel ko, ano to, kasya lang siguro. Siguro lang ha. So, maubos na to nila, guys, sa pagtimpla. Maghapon na to, guys. Magdamagan pala. Ayan. Okay na. Puno na, guys. Ubos na pala. Basta malapit na siya mapuno, pero dito, ubos na. Okay na, guys. So, ayan. Hindi na lang. Ayan. So, ganyan ang pagtimpla ng pagluto ng am, guys. Yung giniling na bigas. Ano lang natin ng boiled. So, ayan. Para sa, ano guys, hindi ka agad maubos yung milk. So, okay to. Para makatipid. Kasi masyadong mahal yung mga gatas ngayon, guys. Kaya ganito yung ginagawa namin. Tsaka okay naman sa mga bata. Umiinom naman sila, kaya okay lang. So, thanks for watching, guys. Please subscribe. Thank you so much. Bye-bye.